Hey guys! For today's video, ituturo ko kung paano kumuha ng Form one zero two at Form one A, Local Birth Certificate. Sundan lamang ang step-by-step sa video na ito.
Hey, I got something to say.
Pumunta lang sa munisipyo kung saan kayo ipinanganak.
I'm just so sick of hearing
Kung kayo ay nasa Manila na nakatira ngayon at ipinanganak kayo sa probinsya nyo, doon nyo lang sa probinsya nyo pwedeng makuha ang inyong local birth certificate.
I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you bitch, I'm
Magdala lang ng valid I D katunayan na sa inyo ang kukunin nyong Form one zero two o Form one A local birth certificate.
humbling, I'll keep leveling, you keep bluffing, you've got nothing.
Kung kayo naman ay napag-utusan lang na kumuha ng local birth certificate, magdala ng authorization letter, valid I D ng nagpapakuha at valid I D ng kukuha. Pagdating sa munisipyo, pumunta sa civil registrar at sabihin na kukuha kayo ng Form one zero two o Form one A. Then bibigyan nila kayo doon ng maliit na form. Sagutan ang mga tanong sa form tulad ng full name, birth date, name of father, and mother's maiden name.
I've seen a lot of people don't know what work is.
Kapag nasagutan na ang form ay ibalik ito sa kanila.
I've seen a lot of people who don't know what thirst is.
After mag-fill out ng form ay papupuntahin na kayo sa counter upang magbayad.
I've had a taste of evil and tried to kill the sickness,
seventy-five pesos ang halaga ng isang copy ng kukunin ninyong local birth certificate.
but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path.
Pagkatapos magbayad ay bumalik sa registrar at ipakita ang receipt na nakabayad na kayo.
I'll even into battle while you're just too scared to act. I'll even
Hahanapin lang nila ang file ninyo at ipiprint ito.
keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm
At kapag okay na ay ibibigay na nila ito sa inyo. Bago umalis sa registrar ay i-double check kung tama ang lahat ng information na nakalagay sa local birth certificate na kinuha ninyo. And last, para sa mga nag-a-apply abroad, itabi nyo yung receipt na katunayan na nagbayad kayo para makakuha ng Form one A at Form one zero two ng inyong birth certificate. Dahil iyan ay isa sa requirements na hinahanap ng agency ng pag-a-applyan ninyo.